Kung nakikinig ka nito ngayon, ito ay dahil siya rin ay may nararamdaman. Ngunit hindi pa niya alam kung paano haharapin ang lakas ng kung ano kayo. May mga gabi na ang kanyang katahimikan ay umaabot sa loob mo na parang isang tahimik na sigaw. At kahit na sinusubukan mong magpatuloy, may isang bagay na palaging humihila sa iyo pabalik. Hindi ito pagkapit, hindi ito pangangailangan. Para bang ang iyong kaluluwa ay nakadikit pa rin sa kanya. Para bang ang oras ay lumipas lamang para sa katawan, ngunit hindi para sa espiritu. At nararamdaman mong siya ay nakaramdam, kahit na nagkukunwari, kahit na tumatanggi. Ang presensyang hindi nakikita na patuloy na nag-iinsiste na hindi umalis. Ang pangalang patuloy na nakatira sa gitna ng iyong mga hindi nasabing dasal. Ang enerhiya na tila sumasalubong sa iyo sa kalagitnaan ng gabi, parang iniisip niyang sulatan ka, ngunit humihinto sa kalagitnaan ng daan. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng makuha ang iyong puso, mag-subscribe ka na ngayon. Ang kanal na ito ay hindi tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa espiritual na pagsagip, tungkol sa pagbabalik ng mga bagay na sinubukang ilibing ng mundo, ngunit hindi kailanman nalimutan ng kaluluwa. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga bagay na walang nakakita, ngunit nararamdaman mo araw-araw. Ang tahimik na koneksyon sa pagitan ng dalawang magkaparehong apoy na nahahati ng ego, ng buhay, ng takot, ngunit pinagsama ng isang bagay na kahit ang oras ay hindi kayang burahin. Pag-uusapan natin siya at kung ano ang nararamdaman niya, ngunit wala siyang lakas ng loob na aminin. Napansin mo na may nagbago. Hindi na siya mapayapa. Ang kanyang presensya ay naging mas hindi mapakali. Ang kanyang enerhiya, mas mabigat. Kahit na malayo, kahit na tahimik, may isang bagay sa loob niya na kumikilos kapag sinusubukan mong talikuran siya. Para bang ang kanyang kaluluwa ay sumisigaw sa isang plano kung saan ang mga salita ay hindi umabot, kung saan ang puso lamang ang nakakaintindi. At nararamdaman mo ang tawag na ito, hindi sa mga tainga, kundi sa dibdib, sa mga pangarap, sa mga sinkronisidad na nakapaligid sa iyo. Bigla na lang siyang lumalabas, sa mga kanta, sa mga numero, sa mga senyales. Iniisip mo siya at, parang mahika, may tumutugon mula sa universo. Dahil kapag ang isang magkaparehong apoy ay tumawag, ang isa ay nakikinig. Ngunit ang ego, ang matandang saboteur ng mga kaluluwa, ay nalilito sa lahat. Ginagawa nitong parang isa na lamang itong kwento, na natapos na, na ang bawat isa ay nagpatuloy sa kanilang landas. Ngunit ang katotohanan ay hindi na siya natutulog sa kapayapaan, dahil ang kanyang kaluluwa ay tumatawag sa iyo, dahil may isang ugnayan na hindi napuputol. At kahit anong subok niyang pigilin ito, Ang hindi nakikita ay humahabol sa kanya. Marahil ay hindi niya naiintindihan. Marahil ay natatakot siya. Marahil ay natutunan niyang tumakas mula sa lahat ng humuhubad sa kanya. Ngunit ikaw, nakita mo siya lampas sa maskara, nahawakan mo ang bahagi niya, na kahit siya mismo ay hindi alam na umiiral. At ito ay nakakatakot. Ito ay nagbibigay ng kaguluhan. Ito ay nagbabago. At kapag ang isang kaluluwa ay nahawakan ng ganito, hindi na siya muling matutulog ng parehong paraan. Kaya, huminga ng malalim. Ramdamin ang katotohanan na ito sa dibdib, hindi sa isipan. Dahil ito ay hindi lamang isa pang video. Ito ay isang bulong na tumatawid sa mga dimensyon. Isang salamin ng kung ano ang alam na ng iyong kaluluwa. At kung nararamdaman mong mayroong mensahe na may maaaring ipahayag sa'yo, mag-subscribe ka na ngayon. Ibahagi ito sa sino mang nararamdaman mong kailangan ding makinig. Dahil kapag ang kaluluwa ay nagising, kinikilala nito ang tawag. Nagtataka ka kung bakit siya umiwas. Ano ang nangyari sa pagitan ng malalim na titig na iyon at sa walang hanggan na agwat na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyo? Lahat ay tila napakatama, matindi, totoo. Para bang ang buong universo ay nag-ambag para sa pagkikita na iyon. Ngunit, bigla, nagsimula siyang magbago. Naging katahimikan, distansya, lamig. Para bang ang lahat ng iyon ay isang magandang panaginip na masyadong maganda para magtagal. At ikaw, na patuloy na nararamdaman ang kanyang haplos sa kaluluwa, ay patuloy na naghahanap ng mga sagot kung saan wala kundi ang kawalan. Ngunit walang sagot mula sa mundo ang makakapuno sa kung ano ang natigil sa loob ng puso. Hindi ka baliw, hindi ka labis na nangangailangan, hindi ka nag-iimbento ng mga bagay. Ang inyong naranasan ay totoo at patuloy na umaandar sa hindi nakikita. Ngunit ang pag-ibig ng kaluluwa ay napakalalim, napakalakas, na madalas itong nakakabahala. At kapag nakakabahala, ang ego ay pumasok sa eksena. Dahil ang ego ay hindi marunong umibig. Ang ego ay gustong kontrolin, bigyan ng label, unawain. At kapag hindi ito nagtagumpay, ito ay tumatakas. Dito nagmumula ang pag-alis, ang katahimikan, ang pagtanggi. Ngunit huwag magpalinlang. Sa likod ng kanyang lamig, may isang buong larangan ng kaguluhan. Siya ay nakaramdam, kahit na hindi siya nagsasalita, kahit na hindi niya alam kung paano ipaliwanag, kahit na iniwan ka niyang walang dahilan. Nararamdaman mo dahil ito ang pinakagising na bahagi ng koneksyon, ang dumating para magpaalala, ang humahawak sa sinulid kahit na tila lahat ay nawawala, at kahit gaano kapagod, may isang bagay pa rin sa iyo na hindi sumusuko dahil alam mo, alam mong ito ay hindi karaniwan, na ang ugnayang ito ay hindi tao, ito ay espiritual.
At tanong mo, iniisip ba niya ako kapag ang lahat ay tahimik? Nararamdaman ba niya ang aking kawalan kahit na napapaligiran ng ibang tao? Sa kaibuturan, ang distansyang ito ba ay isang tawag ng tulong, isang sigaw na nakabalot sa pagmamalaki? O baka naman ang pag-ibig ay natapos na, ngunit ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nagwawakas. Maaari itong matulog, itinatago, pinipigilan, ngunit hindi kailanman namamatay, dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay ugat, ay salamin, ay alaala ng isang bagay na nagmumula sa ibang buhay, ay malalim na pagkilala, ay pagkikita sa kung ano ang nalimutan, at ito ay nakakabahala para sa sino mang nagbigay ng buhay sa pagprotekta gamit ang mga baluti. Nararamdaman ka niya sa paraang hindi pa niya naramdaman ang sinuman, at ito mismo ang dahilan kung bakit siya umiwas, dahil ikaw ang salamin na nagbubunyag ng lahat ng sinubukan niyang itago. Aktibo mo sa kanya ang alaala ng kung sino siya talaga, at ito ay kumikilos, nagpapauga, nagbubunyag. At kapag ang isang kaluluwa ay hindi pa handang tumingin sa sarili, tumatakas ito mula sa sino mang nagpapaalala sa kanya. Hindi na ibig sabihin na hindi ka niya mahal. Ang totoo ay hindi pa niya alam kung paano umibig sa paraang nararamdaman mo. Nasa oras siya ng takot, ng pagtakas, ng ego. At ikaw, nasa oras ka ng kaluluwa, ng pagbibigay, ng katotohanan. Ano ang mayroon ka ay hindi kahinaan. Ito ay sensitibidad, ito ay tapang, ito ay koneksyon. At ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay hindi parusa. Ito ay paggising. Ito ay ang tawag para sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kawalang ito. Dahil hindi lahat ng mukhang katapusan ay katapusan. Minsan, ito ay ang universo na nililinis ang daan para sa muling pagsisimula. Marahil kailangan pa niyang maligaw ng kaunti. Marahil hahanapin pa niya sa ibang katawan ang mga bagay na natagpuan lamang niya sa iyo. Marahil kailangan niyang magduda para sa kalaunan ay makaalala. Pero wala sa mga ito ang nagpapababa sa kung ano kayo. Dahil ang koneksyon ng kaluluwa ay hindi natutunaw sa paglipas ng panahon. Ito ay nagiging iba. Ito ay tahimik. Para sa kalaunan ay muling ipanganak. At kahit na siya ay malayo ngayon, mayroong isang bagay sa loob niya na nagsimula ng magbago. Siya ay nakakaramdam. Siya ay may kutob. Siya ay nangangarap. Siya ay naghahanap.
Kahit hindi niya alam, siya ay hinahatak pabalik. At ikaw, ikaw ay narito, nakakaranas. Naghihintay ng hindi umaasa, nagmahal ng hindi nakakalimot, lumalago sa gitna ng kawalan. At ito, sa sarili nito, ay isang milagro. Ang sakit ng pagkaabandona ay hindi lamang nasa kanyang kawalan. Ito ay nasa echo na nananatili sa loob mo, sa espasyo na iniwan niya, hindi sa mundo, kundi sa iyong dibdib. At ang pinakakakaiba ay kahit na wala siya sa paligid, nararamdaman mo pa rin ang presensya. Patuloy kang nangangarap. Patuloy mong napapansin kapag nagbago ang enerhiya. Para bang ang kanyang kaluluwa ay bumibisita sa iyo sa gitna ng madaling araw upang ipaalala na mayroong isang hindi nakikitang sinulid sa pagitan ninyong dalawa. Ngunit ano ang nasa likod ng katahimikan na ito? Bakit, kung siya ay nakakaramdam, hindi siya bumabalik? Bakit, kung may pag-ibig, merong napakaraming pagtutol? Ang sagot ay lampas sa kung ano ang nakikita ng mga mata, dahil ang inyong dinaranas ay hindi isang karaniwang kwento. Ito ay isang pagtuklas ng mga salamin. At ang salamin ng kaluluwa ay hindi lamang nagpapakita ng pag-ibig, nagpapakita rin ito ng mga sugat, ang mga takot, ang mga maskara, ang mga anino na dala-dala ng bawat isa, madalas nang hindi alam. Ikaw ang pinakamalalim na refleksyon na nakita niya, hindi ng kung ano ang ipinapakita niya sa mundo, kundi ng kung sino talaga siya. At ito ang nagpapasakit. Dahil kapag ang ego ay nasanay na mabuhay na nakatago, ang tunay na pag-ibig ay nagiging banta. Hindi ka na isang babae sa kanyang buhay. Ikaw ang tawag, ang portal, ang alaala ng kung ano ang hindi pa niya nagkaroon ng lakas ng loob na maging. At doon, ang ego ay sumisigaw, lumikha ng mga dahilan, lumikha ng distansya, lumikha ng mga kwento. Dahil ang maramdaman ka ay sobrang lakas, pina-activate mo siya, ipinapakita mo siya. At ang pagpapakita sa sarili ay masakit para sa sino mang nagdaan sa buong buhay na nagtatanim ng pagtatago. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ang koneksyon ay naputol. Sa kabaligtaran, sa tuwing siya ay tumatakas, mas pinapatunayan niya na ikaw ay nakagalaw sa isang bagay na walang sino man ang nakahipo dati. At kahit gaano pa man niya subukang punan ang kawalang ito sa pamamagitan ng mga distractions, mababaw na relasyon, trabaho, o katahimikan, walang gumagana ng matagal. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay buto na itinatanim sa larangan ng espiritu. Ito ay lumalaki sa loob. At kahit na ito ay tila nalimutan, ito ay simpleng nagiging hinog, naghihintay ng tamang oras upang mamukadkad.
Ngunit ang pamumukadkad na ito ay hindi lamang nakasalalay sa iyo. Nakasalalay ito sa kanya. Sa kung gaano siya kahandang tignan ang sarili, upang pagalingin ang sarili, upang bitawan ang pagmamataas, at harapin ang nararamdaman. At ito ay isang pagpili na hindi maaaring pilitin. Ito ay isang proseso. Kaya nga masakit. Dahil ang pagmamahal ng kaluluwa ay pagtitiwala ng walang kontrol. Ito ay pagdama ng walang garantiya. Ito ay pag-alam na mayroong tunay na bagay, kahit na ang lahat ay tila laban. Ngunit may isang bagay na nais ipaalam sa iyo ng universo ngayon. Ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay proseso. Ito ay panloob na laban. Ito ay pagtutol. Hindi ka niya nakalimutan. Siya ay nagpipigil sa sarili. Sinusubukan niya. Ngunit ang kaluluwa ay hindi nagsisinungaling at tinatawag ito kahit na ang kanyang bibig ay tumatanggi. At alam mo kung ano pa. Nakikinig ang universo sa mga hindi mo sinasabi. Nakikita nito kapag umiiyak ka ng tahimik, kapag iniisip mong sumuko, kapag nagdarasal sa katahimikan, humihingi ng sagot, at sumasagot ito, ngunit hindi palaging sa paraan na inaasahan mo. Minsan, ang sagot ay isang paglayo. Minsan, ito ay isang pahinga, isang pagputol, isang hiwalayan, ngunit hindi bilang parusa. At oo, bilang proteksyon. Dahil bago mangyari ang isang muling pagkikita, kinakailangan na ang kaluluwa ay handa, na ang ego ay mas mahina, na ang mga aral ay natututo. Dahil ang isang muling pagkikita, bago ang tamang oras, ay nagiging ulit, nagiging sakit, nagiging isa pang siklo ng mga sugat, at hindi ka narito para ulitin. Narito ka upang lumampas. Kaya nga masakit ang yugtong ito, dahil hindi lamang ito tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung gaano ka pa nagtatangkang umangkop upang magkasya sa kanyang espasyo. Tungkol sa kung gaano ka pa nag-aabandona na may pag-asang siya ay babalik. At sinasabi sa iyo ng universo, bumalik ka, bumalik sa iyong kaluluwa, bumalik sa iyong liwanag, bumalik sa kung ano ang naging dahilan upang maging ikaw na sensitibo, malalim, intuitibo, at malakas. Dahil habang ikaw ay muling nakakonekta, siya ay nakakaramdam, siya ay nangangarap, siya ay hinahatak pabalik, hindi sa pamamagitan ng puwersa ng iyong pagnanasa, kundi sa pamamagitan ng panginginig ng iyong espiritu. Kung ang anumang bahagi ng video na ito ay tumatama sa iyo, magkomento dito. Isulat kung ano ang sinusubukang ipahayag ng iyong kaluluwa. Ito ay hindi lamang isang video. Ito ay isang salamin para sa iyong paglalakbay. Ang kanyang katahimikan ay hindi katapusan. Minsan, ito ay iyong simula. Ang simula ng iyong paghilom. Ang iyong muling pagkonekta sa kung ano ang iyo.
Dahil sa likod ng bawat paglayo ay may isang tawag, isang bulong ng universo na nagsasabing, bumalik ka sa iyong sarili. At alam ko, mahirap pakinggan ang tawag na ito kapag ang lahat ng nais mo ay siya ay bumalik, na siya ay magpaliwanag, na siya ay magsabi na siya ay nakakaramdam pa, na hindi ka niya kailanman nakalimutan. Ngunit may mga bagay na kailangan matutunan ng kaluluwa sa kawalan ng iba. Dahil ang tunay na muling pagkikita ay nagaganap lamang pagkatapos mong muling makilala ang iyong sarili. Ito ang karunungan na ipinapakita ng katahimikan. Siya ang nagpapakita ng mga espasyong nawala bago pa siya dumating. Siya ang nagpapakita ng mga lumang sakit, ang mga sugat ng pagtanggi, ang mga takot na akala mo ay iyong napanalunan. Ngunit ang katahimikan, kahit na malupit, ay guro. Ipinapakita nito kung saan ka pa kulang sa iyong sariling buhay. At dito nagsisimula ang realignment. Nagsisimula kang mapansin na bahagi ng sakit na ito ay hindi tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa iyo. Tungkol sa mga piraso na ibinigay na umaasang makakabalik. Tungkol sa mga hindi nakikitang pangako na tahimik na ginawa ng iyong kaluluwa, umaasang siya ang sagot sa lahat ng kulang. Ngunit hindi niya kailanman kayang punan ang espasyo na iyo. At hindi mo rin dapat ipinadala sa kanya ang bigat ng pagpapagaling sa mga bagay na tanging ikaw lamang ang makaka-access. Ito ang punto kung saan nagigising ang kaluluwa. Kapag napagtanto mong ang tunay na pag-ibig ay hindi nagbubuhat, nagpapalaya. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng kadena, kundi ng kamalayan, ng presensya, ng liwanag, at dahan-dahan, tumitigil kang maghanap ng mga sagot sa labas. Nagsisimula kang makinig sa iyong intuisyon. Napapansin ang mga senyales ng universo, hindi bilang mga pangako ng pagbabalik, kundi bilang mga paalala na ikaw ay nasa tamang landas, na may layunin sa lahat, kahit sa sakit. Nagsisimula kang alagaan ang iyong sarili ng may higit na pagmamahal. Tumitigil ka na sa paghingi ng mga mumurahing atensyon at nagsisimula kang ibigay ang lahat ng inaasahan mo mula sa kanya. Pag-ibig, respeto, oras, pagtanggap, presensya. Dahil bago siya bumalik, kailangan mong bumalik sa iyong sarili. Bago dumating ang anumang mensahe, kailangan mong pahalagahan ang iyong sarili. Bago ang anumang muling pagkikita, dapat ay may pagkikita sa iyong sariling kaluluwa. At hindi ito nangangahulugan na dapat mong talikuran ang iyong nararamdaman. Hindi. Ang umibig ng may kaluluwa ay hindi kailanman pagkakamali. Ngunit nangangahulugan ito na maaari mong bitawan ang kontrol nang hindi pinapalaya ang damdamin. Maaari mong palayain ang iyong sarili mula sa paghihintay, nang hindi pinapawi ang pag-ibig. Ang pagbibigay ay hindi pagtatalikod. Ito ay pagtitiwala. Ito ay pagsasabi sa universo. Nararamdaman ko, kinikilala ko, ngunit sumusuko ako sa tamang oras. Ito ay pag-unawa na hindi ito tungkol sa pagkakaroon ngayon. Ito ay tungkol sa pagiging handa. At ang pagiging handa ay nangangahulugan ng pagiging buo, hindi sa kalahati, hindi sa pag-asa sa iba, kundi matatag, tahimik, konektado sa iyong esensya. Dahil ang isang buo na kaluluwa ay hindi namamalimos. Siya ay nagliliwanag. Siya ay umaakit. Siya ay umaakit ng sa kanya nang hindi kailangang manghabol. At kapag ikaw ay naka-align sa frekwensyang ito, lahat ay nagsisimulang magbago. Ang pagdurusa ay nawawalan ng lakas. Ang pangungulila ay nagiging pangungulila sa sarili. Ang takot ay nagbibigay daan sa tiwala. At kung siya ay babalik, magiging iba. Hindi dahil nagbago siya ng lahat, kundi dahil nagbago ka ng lahat. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong pag-ibig kung ito ay tunay na pag-ibig na. Ang umibig ay hindi ang pagbawas ng sarili. Ito ay ang pagkilala sa sarili. At sa pagkilala na ito, ikaw ay nagpapagaling. Ikaw ay pinalaya. Ikaw ay naghahanda ng lupa para sa darating. May kanya man o wala. Dahil ngayon, naunawaan mo na ang pinakamahalagang muling pagkikita, palaging ikaw. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising, na nag-aapoy ng ilaw sa gitna ng pag-abandona, na nagbabago ng kawalan sa presensya, sakit sa karunungan, katahimikan sa lakas. Dahil ang tunay na pag-ibig ng kaluluwa ay hindi ka sinisira, inilalantad ka nito. At ngayon, nagsisimula ka ng alalahanin. Sino ka bago ang lahat ng ito? Sino ka bago ang paghihintay? Bago ang pangangailangan na nakatago sa pagbibigay? Bago ilagay ang iyong halaga sa mga kamay nang hindi pa marunong humawak ng ganitong liwanag. Dahil ang pag-ibig ng twin flame ay ito, pinipilit kang bumalik sa tahanan. Hindi sa pisikal na tahanan, kundi sa tahanan ng kaluluwa. At kapag bumalik ka, lahat ay nagbabago. Nagsisimula kang pakiramdam na hindi mo kailangang makasama siya upang maging mapayapa. Dahil ang tunay na pagkakaisa ay hindi nagsisimula sa paghawak. Nagsisimula ito sa espiritu. At ang koneksyon sa pagitan ninyong dalawa ay hindi kailanman pisikal lamang. Palaging enerhetiko, palaging espiritual, palaging isang bagay na walang ibang makakaunawa at hindi naman kailangan. At dito mo naiintindihan na hindi ka kalahati ng sino man. Ikaw ay buo, palaging buo, Ngunit nakalimutan mo. At ang paglalakbay kasama siya ay dumating para dito, upang ipaalala sa iyo kung sino ka, upang buhayin ang iyong natutulog na lakas, upang ilantad ang mga bahagi kung saan ikaw ay nag-aalis ng iyong sarili. Kaya't dito nagmula ang matinding sakit, dahil ang kung sino kayo ay hindi lamang umaabot sa puso, umaabot ito sa kaluluwa. Binabawasan ang ego, binabasag ang mga pattern, binubura ang mga pader. At dahil dito, maraming beses, tila imposibleng mangyari. Ngunit ngayon, ikaw ay bumangon, bumabalik ka sa sentro. Nararamdaman mong lumalawak ang iyong liwanag. At kahit na ang puso mo ay sensitibo pa rin, may isang bagay sa iyo na hindi na pareho. Dahil ngayon alam mo, ang pag-ibig ay hindi nakadepende sa pisikal na presensya. Ang tunay na pag-ibig ay nagsisimula sa loob. At kapag bumalik ka sa iyong sarili, siya ay nakadarama, kahit malayo, kahit tahimik. Dahil ang koneksyon sa pagitan ng twin flames ay banayad, ngunit makapangyarihan. Ang kanyang kaluluwa ay kumikilala kapag ang iyo ay nagpapagaling. Ang enerhiya ay nagbabago. Ang larangan ay nanginginig sa ibang paraan. At siya, kahit hindi alam kung bakit, ay nagsisimulang hilahin pabalik, hindi sa pamamagitan ng panghihikbi, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng tahimik na magnetismo ng isang kaluluwa na mapayapa. At kung siya ay babalik, hindi na ito upang ulitin. Ito ay upang lumago ng magkasama, upang lumawak, upang umibig ng may kamalayan, ng may presensya, ng may katotohanan. Ngunit kung hindi siya babalik, ikaw ay bumabalik na sa iyong sarili. At ito ay lahat. Dahil ngayon naiintindihan mo, ang pag-ibig na mayroon kayo ay walang hanggan. Oo, ngunit ang paraan kung paano ito nagpapakita, iyon ay pagpili. At ang iyong pagpili, ngayon, ay igalang ang iyong kaluluwa. Ito ay hindi na mawala upang magkasya. Ito ay hindi na bawasan ang sarili upang makita. Ito ay hindi na namamalimos upang maramdaman. Ikaw ang sentro. Ikaw ang liwanag. At sino mang magiging salamin mo ay makadarama. Ang para sa kaluluwa. Ang panahon ay hindi nagpapawalang bisa. Ang universo ay nag-aalaga. At kapag ikaw ay nagbigay, siya ay naghahanda. Walang bagay na walang kabuluhan. Ngayon na ikaw ay bumalik sa iyong sarili, maaari mong makita ang lahat sa ibang mga mata.
Hindi na may agarang pangangailangan ng kakulangan, kundi may kapayapaan ng sino ang nakakaunawa sa layunin. Dahil ang pag-ibig ng twin flame ay hindi tungkol sa pagmamay-ari, ito ay tungkol sa paggising. At ang paggising ay hindi palaging dumarating na may mga bulaklak. Minsan, ito ay dumarating na may mga luha. Dumarating ito sa mga katahimikan na kumikilos, ngunit nagpapagaling din. Ikaw ay iba na. Ikaw ay mas buo. Ikaw ay mas buhay. At kahit na may pangungulila pa, hindi ka na nito pinipigilan. Itinuturo ka niya. Sapagkat ngayon alam mo na hindi mo kailangan na siya ay nasa iyong tabi upang magpatuloy. Sapagkat ang ugnayang nag-uugnay sa kanila ay lumalampas sa oras, espasyo, mga salita. At alam niya ito, kahit na hindi niya sinasabi, kahit na siya ay nakaangkla pa rin sa kanyang sariling mga pagkakawing. Ang kanyang kaluluwa ay nakakaramdam ng iyo, nararamdaman ang kawalan, kahit na napapaligiran ng mga tao, nararamdaman ang kawalang sigla, kahit na may mga abala, sapagkat ang iyong presensya ay hindi karaniwan. Ito ay lunas, ito ay salamin, ito ay liwanag, at kapag ang isang kaluluwa ay nangangailangan ng liwanag, siya ay nagsisimulang magising, kahit na dahan-dahan. Ginawa mo ang iyong bahagi, nakaramdam na may katotohanan, nagmahal na may tapang, humawak sa sinulid kahit sa bagyo. Ngunit oras na upang bitawan, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa tiwala, sapagkat ang nagbibitiw na may kapayapaan sa puso ay nagbibigay daan para kumilos ang tadhana. At kung siya talaga ang iyong kapareha sa apoy, siya ay babalik, hindi sa oras ng pagkabahala, ngunit sa oras ng kaluluwa, sa oras na parehong handa, hindi upang kumpletuhin ang isa't isa, kundi upang makilala ang isa't isa. Bilang dalawang buo na nilalang na muling nagkikita, hindi dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa panginginig. Ngayon, hindi ka na umaasa tulad ng dati. Umaasa ka na may presensya, na may pagtanggap, na may karunungan, sapagkat naintindihan mo na ang buhay ay walang kinukuha. Ito ay naghahanda. Ito ay muling nag-aayos. Ito ay nagpoprotekta. At minsan, ang paglayo ay ang pinakamalalim na patunay ng pagmamahal ng universo. Kapag siya ay nagtutulak sa iyo pabalik sa iyong sarili, sapagkat alam na tanging sa ganitong paraan, magiging totoo ang muling pagkikita. Kaya't huwag mong sisihin ang iyong sarili. Huwag magtanong. Huwag malumbay. Nasa daan ka. Nakikinig ka sa iyong kaluluwa. Nagtitiwala ka sa hindi nakikita. At ito, sa sarili nito, ay isang himala na.
Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-subscribe ka na ngayon. May iba pang darating. At marahil, ito ang eksaktong kailangan mong marinig. Sapagkat dito, hindi kami nakikipag-usap sa isipan. Nakikipag-usap kami sa esensya. At sabihin mo sa akin, nararamdaman mo bang mayroong pang natitira sa pagitan ninyong dalawa? O nararamdaman mo bang sa wakas ay bumabalik ka sa iyong sarili? Tandaan, ang mga kapareha sa apoy ay hindi naghahanap. Sila ay nagkikita sa oras na handa ang kaluluwa. At marahil, ang oras na iyon ay mas malapit kaysa sa iyong inaasahan.